Nakabakasyon ka ba sa Pinas?
Totoo nga na madalas ang brown out.
Tara, palamig tayo. Let's G! 2 days ago dito sa Nueva Ecija, maghapon nga walang kuryente.
Ay kaya
Kaya naman naisipan kong mag-aya sa mall.
kaya
Kaya lang sobrang dami ng tao. Punong-puno ang mga malls at wala na nga maparkingan.
sobrang at may generator at
Traffic, mga mare. Dito nga kami napadpad sa Select. Generator sila kaya naman may aircon. Dito na nga kami nagmerienda at nagpalipas ng ilang oras.
5
PM na nga pero wala pang kuryente. Kaya naman tuluyan na kaming magpapawis, mga mare.
kaya
So pag ganitong oras ay mahangin at hindi na masyadong mainit.
ayan
Ayan nga at nag-aya na ang aking bunso na magbike. Ito naman mga pamangkin ko ay nag-e-enjoy na rin sa kanyang ice cream na may takbo-takbo rin.
eto sa na may
At mga 6 PM na nga nagkaroon ng kuryente, mga mare. So ngayon nga ay brown out na naman.
after te.
After lunch ay nawala ng kuryente. At hindi man lang nag-announce, mga mare. Tapos yung aming solar na electric fan, papaog-paog. Nagcha-charge habang ginagamit. May naisip akong paraan. Ito. This is the key. Yan, hindi siya push button. Ayan. AC. Ayan naman, siguro ito. Ayan! <laughs> Ito ang solusyon. Pwede kaming tumambay muna dito sa RNG, Artista Van. Guys! Dito tayo sa van! Ay, sila kuya! Si Ate Reggie! Shopee! Pasok! Hi! Hi! Sabi mo, hi! Are you okay?
No.
No! <laughs> Oo po. Ne! Tumapon na yung kape ka! Anong oras kaya magkakaroon ng kuryente? Oh my gosh!
If you do.